옛날에 화가 도래라는 사람이 남부 유럽을 여행하던 중에 여권을 잃어버리게 되었습니다.
Noong unang panahon, may isang pintor na nagngangalang Doré, na nawala ang kanyang pasaporte, habang naglalakbay sa timog ng Europa. Matapos maiwala ang kanyang pasaporte, lumapit siya sa opisyal sa pagtatangkang makatawid, sinasabing isa siyang pintor at tiyak ang kanyang pagkakakilanlan, sinasabing, walang magiging problema, kung papayagan mo akong tumawid.
여권을 잃어버리고 국경을 통과하려고 국경을 지키는 공무원에게 가서 자기는 화가이고 신분이 틀림없으니까 통과시켜 주더라도 문제가 없을 것이요. 그러니까 그 공무원은 절대 그럴 수 없다.
Pagkatapos, sinabi ng opisyal, hinding-hindi ko magagawa yon.
과연 당신인지 아닌지 내가 뭘로서 알 수가 있겠느냐.
Paano ko matitiyak kung ikaw talaga yan? Kung sinasabi mo na ikaw si Doré, subukan mong gumuhit ng isang larawan.
당신이 도래라고 한다면 한번 그림을 그려보라고 말이에요.
Kaya gumuhit si Doré ng isang napakagandang tanawin na malapit sa hangganan.
이래서 도래는 국경 부근의 풍경 스케치를 아주 멋지게 해왔습니다.
Nang tiningnan ito ng opisyal, sinabi nitong, ang napakagandang larawang ito ay hindi kailanman may guguhit sa ganitong kaikling oras, maliban na lang kung ikaw ang pintor na si Doré.
그걸 보면서 공무원은 당신이 화가 도래가 아니면 이런 그림이 이 짧은 시간 속에서 절대 나올 수가 없다. 이래서 국경을 통과시켜 줬다고 합니다.
Kaya pinayagan siyang tumawid sa hangganan. Sa maraming nag-aangking naniniwala sa Diyos, ilan ang ligtas na makakatawid sa hangganan ng langit at makakapasok sa kaharian ng langit?
하나님을 믿노라고 하는 많은 사람들 가운데 천국이라는 국경을 무사히 통과해서 하늘나라에 입성할 수 있는 사람이 얼마나 되겠냐는 것입니다.
Sino lang ang mga papayag ang pumasok?
다만 어떤 사람이 간다고요?
Naka-record sa Biblia na ang kaharian ng langit ay para lang sa mga taong gumagawa sa kalooban ng ating Ama na nasa langit.
하늘에 계신 아버지의 뜻을 행하는 그 사람이 들어가는 천국이라고 이렇게 성경은 기록하고 있습니다.